Oh, and guys, is second demotion natin ng lola nyo, si Mima Alicia. Guys, ang dami-dami niyong mga bagong yan. Punta lang kayo guys sa um, sa pangalan ni Mami Mima Alicia, oh, di ba? Ang dami niya ng ano, subscribers, two hundred seventy-one K subscribers and more, more, more pa. I-subscribe niyo si Mami. Si Mami A. Uh, or Mima Alicia nyo. Oh, di ba? Ang cute-cute ng buhok ko ngayon. Ang ganda ng pakaano gawa ng buhok ko ngayon, di ba? Ang cute. Ba't may ganito to? Anyway, guys, and congratulations! Congratulations kay Attorney Claire Castro. Siya na ngayon ang isa sa officers po ng Malacanang. O, di ba? Anyway, ayoko na magbigay ng spoiler sa inyo, guys. Let's let's watch na lang. Matatawa talaga kayo.
So hello guys, what's up? It's me again, Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.
Oh.
So imagine ha, mga minamahal, talagang sobrang tapang, talagang nakatikim itong si former President Rodrigo Roa Duterte sa kaka-appoint pa lamang po, di ba? Na undersecretary ng P C O na si Attorney Claire Castro at yung mga D D S.
Mm-hmm.
Talagang galit na galit, naghihimutok sa galit, umaapoy parang nilalagnat.
Mm-hmm. Yes. Ouch.
Mga minamahal, dahil nga po grabe ang panunupalpal na ginawa at real talk ni Attorney Claire Castro dito kay former President Duterte, lalo na po sa usapin patungkol sa droga. Ano ba yung sabi ni former President Duterte, mga minamahal? Ito yung sabi niya, oh, pakita ko sa inyo yung balita.
Mm-hmm. Go.
Yan. Duterte, mm, bumalik na daw po ang droga. Yan yung sinasabi ni former President Duterte na wala na, hindi na daw natatakot, lagi na lang daw tayo may nakikitang balita na uh, dito sa Davao, dito sa ganitong lugar, lagi na lang daw pong merong droga. Yan yung patutsada ni former President Duterte dito kay President Bongbong Marcos sa uh, rally nila doon nga po sa Cebu.
Mm-mm.
At bukod pa doon, hinihikayat din ni former President Duterte ang mga militar na maghimutok na sa gobyerno, umalsa na, tumindig na. Bukod pa din doon, mga minamahal, sinabi din, ininsist ni former President Duterte na itong administrasyon ni President Bongbong Marcos ay papunta na daw po sa diktadorya, sa martial law.
Grabe.
Kaya nga dito nga din ako nagtaka eh. Sinabi ni Digong na papunta na daw po tayo sa rehimeng diktadorya, di ba? Magpapahaba daw sila ng termino. Eh tapos minention niya na kaya daw nila pinipilayan itong si Sara Duterte kasi natatakot sila sa twenty twenty-eight election. Like, ano yun?
Huh.
Ano yung gusto mong i-insist? Papunta sa diktadorya tapos bigla mong sasabihin na tatakbo si Sara Duterte kaya pinipina, pinipilayan niya, pinipilayan nila. Di ba? Parang nalilito doon si Digong. Now, ang pag-usapan natin, itong sinabi ni former President Duterte na bumabalik na daw po ang droga.
Now, kasi meron tayong ano eh, talagang nakakasabay, mga minamahal. Siyempre, vlogger din. Bukod sa attorney, uh, nagko-content din. Tapos, uh, na, matagal na din sa istasyon ng radio. Talagang magaling magbigay ng analysis, mag- magaling magbigay ng komento, legitimate facts, diba? So ngayon nga po, mga minamahal, ito, tumirada.
Mm-mm.
Itong si Attorney Claire. Alam niyo, kapag napapanood ko yung kanyang uh, vlogs, magaling, matalino. As in talagang madami kang kapupulutang aral.
Yes.
Diba? Unlike dito kay Maharlika, tingnan nyo, kumukuda ngayon. Hindi kasi na-appoint eh. <laughs> Kaya galit na galit. Diba?
True.
Hindi na-appoint, kaya galit na galit ang hitad. Now, bumanat dyan si Attorney Claire, mga minamahal.
Mm-hmm.
Diba sabi ni Digong, bumalik na daw po ang droga sa Davao.
Mm-hmm.
Nabanggit niya yung ano nila eh, yung uh, lugar nila.
Yes.
Uh, bumalik na ang uh, droga dito sa Davao, Cebu, Manila. Marami na rin mga tambay ang nanguhold up at nananaksak. Eh paano kung ako lang ang tatanungin ha, in my own opinion, paano ba naman hindi dadami ang
Mm. Wait lang. Eh, di ba si Baste yung ano, mayor ng Davao? Ba't niya naman sinisisi sa ano, sa administrasyon, Diyos ko. And the mere fact, wait lang, lakihan natin. Nagigigil ako. Ay, ang, hmm, ba yan? Nasira tuloy. Kit-kit mo dyan, Mima, ha? Ganda ang anggulo mo dyan, B. Oh, di ba? Perfect. Guys, si Baste yung mayor ng Davao, di ba? Tama ba? Oh, dapat, ang laki-laki din ng confidential fund nyo. Ano mo, baby, ano, Paulo, ano ka ba? Diyos ko naman. Sige nga, Mima, explain mo pa.
tambay? Paano ba naman hindi babalik ang droga? Eh kailan pa ba nawala yung droga? Eh kayo mismo yung supplier, di umano.
Mm-hmm.
According kay Arturo Lascañas, according kay Edgar Matobato, sino nga ba ang totoong addict?
Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
Kailan ba nawala ang droga?
Mm-hmm.
Yun yung sa akin ha, opinion ko yun at my side, kaya hindi matigil ang patayan kasi ikaw, patuloy mong sinasabi, patuloy mong ninonormalize yung salitang patayan. O, oh, katulad na lamang ng fifty na senador na gusto mong itigibumbong. Tama ba yun?
Ay!
Mga minamahal, bilang isang former president, supposedly ikaw yung uh, nagiging leader ng kabutihan. Di ba?
Mm-mm.
Naging former president ka ng bansang Pilipinas, kaso yung manggagaling sa bibig mo paulit-ulit, lahat na lang ng solusyon mo para mapaayos ang bansa, according sa'yo, patayan.
Yes.
Tama ba yun? Now, itong si Attorney Claire, sinupalpal? Itong si former President Duterte, kaya nag-iinit sa galit.
Mm-mm.
Mga minamahal, naghihimutok sa galit. <laughs> Ang mga D D S sa kaka-appoint pa lamang na P C O Undersecretary na si Attorney Claire Castro.
Mm-mm.
So ngayon, panoorin natin tong video ni Attorney Claire.
Sige. Ilabas, ilabas mo yan, Mima.
Okay, kung Davao City pinag-uusapan natin, sino ba ang mayor ng Davao City?
Mm.
Hindi ba yung anak niya?
Tama.
Mm.
Si Mayor Baste Duterte.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ang ibig ba sabihin nun, napaka-inefficient ng anak niya?
Tama.
Mm-hmm.
Mm.
Again, ulitin natin, nasaan ang data patungkol rito? At tandaan natin, nung panahon niya, at least ngayon may record kung may namamatay, nung panahon niya, meron bang nare-record doon sa mga biglang nawawalang mga tao?
Ala. Ala. Ala.
Tanong lang natin yon. So dapat yun siguro, alamin din niya. Pero as of now, sabi nga natin, anak niya ang namumuno sa Davao City.
Ala.
Bakit ganun ang kanyang lungsod?
Ang galing-galing ng lola mo.
Yan.
Tama, di ba? Limited yung records nila.
Tama.
Mm.
Actually, agree ako. Kung sinasabi ni former President Duterte na bumabalik na daw po di umano ang droga sa lugar nila, supposedly hindi ba dapat ang ta- dapat nating tanungin si Baste, yung namumuno sa kanilang lungsod, ano yung ginawa mo?
Mm. Yes. Mm. True. Mm.
Diba? Ano yung tinrabaho mo? Eh mismo nga, diba? Imagine ah, sa lugar nila, thirty-seven employees sa munisipyo mo, nagpositibo sa droga. Diba? Ano yung ginawa mong solusyon? Tapos sasabihin mo, bumalik ang droga. So, hindi ba effective na alkalde ng Davao itong si Baste, Baste Duterte?
Yes, you're correct, Mima.
Di ba? At saka, ito yung punto ko. Yung sasabihin ni Digong na nawala na daw po ang droga.
Ano yan?
Ay hindi, bumalik na daw ang droga. Ang tanong natin, kailan ba nawala ang droga? Kasi nangako ka noon. Tingnan nyo ah, mga minamahal, pakita ko sa inyo.
Six months.
Ito yung pangako noon ni former President Duterte.
God, taray ng kuko mo, Mima. Pangmayaman.
Yan.
Ay,
Yan yung pangako ni Digong.
ano ba yan?
Una, basahin natin ah. Oh. Give me three to six months and I will end drugs and
Wait nga lang, Mima. Di ba ang sabi ng lolo mo, ang sabi niya, lahat ng man- maniniwala sa kanya ay stupid. Oh, di ba? Which I would really um agree that I believed him. So I was once stupid that he's talking about. My God. It's so disappointing sa part ko. Pero go lang, Mima.
crime in this country. If di ko magawa, I'll resign immediately.
Oh my God.
Nangako ka. three to six months, mawawala ang droga. Nung nanalo ka, three to six months, nawala ba yung droga? Hindi. And after that, nung ikaw ay nasupalpal, ano yung sabi mo? twenty seventeen to. Hindi kaya ng three to six months. I need to extend it for a year or so perhaps until the last day of my term. Bigla mong binawi yung sinabi mo. Diba? Kasi hindi daw kaya eh. And then right after, nagsalita ka din. Dito na tayo sa pangatlo, mga minamahal.
Mm-hmm.
Ano yung sabi ni Digong?
Mm.
Hindi nga kaya ng ibang bansa, tayo pa kaya?
Iyong drugs na yan, we can't control it. Ikaw na yung nagsabi, nang galing na sa bibig mo na hindi natin kayang kontrolin ang droga.
Mm-hmm.
Hindi pala kaya kontrolin ang droga, so hindi nawala ang droga. Buti nga sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, madami sunod-sunod ang nahuhuli. At ang nakakapagtaka dyan sa lugar ninyo, eh lalo pa, di ba?
Yes.
Ano yung sinabi ni Arturo Lascañas? Yung Davao daw po, di umano. Meron kayo, di ba? Isang can factory na ine-export ninyo throughout the country na ang front ninyo is sardinas. Pero ang laman, mga pinagbabawal na droga.
Oh my God.
So, hindi ba kayo nagtataka? If you will connect the dots, baka maybe sa Davao, nagmumula ang droga na pinapakalat sa bansang Pilipinas.
Paano yan?
Diba? Para sa akin, yung war on drugs na tinutukoy
Wait lang, di ba paano yan? Kung sa Davao nga talaga naman, kung sa Davao nga, ang ganda ng anggulo ng lola mo ah, perfect ka dyan, me. Mm, di ba? Model. Model ka, B. O, di ba? O, yan ang sinasabi ko nga, kung laging sa Davao na tabal- talaga natatagpuan ng mga droga, and then sa Davao na dinideliver, kasi sunod-sunod na eh. Of course, sa panahon ni Digong, hindi magre-report yan. For as long as police officers are barred or prohibited to make reports, guys. Kasi nga, under the influence of Duterte management, or definitely, wala tayong nare-receive na reklamo. Wala tayong masyadong nare-receive na I'm not telling that P N P is negligent. Ang sinasabi ko lang naman, there is a tendency that Davao was already having reports. However, since under the power of our president, former president, definitely hindi talaga na ilalabas sa media. Oh my God. <sighs> Ibig sabihin guys, ang mga D D S dyan, ang tagal-tagal nyo ng under influence of bad people. But you don't wake up. It's so sad to hear. Buti na lang andito si Mima Alicia at ang dami-dami pa mga vloggers na nag-enlighten sa atin, di ba? And I'm so happy. I'm so very, so na, very na, and over, over na. So very, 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 very amazed. <laughs> Oh, go na, Mima. I'll give you one minute more. Laban mo yan. Go.
noon ni former President Duterte, it is just a smoke screen.
Oh my God.
Diba? Palabas lang nila na they hate drugs. But the real facts, diba, mga minamahal, yung katotohanan dyan is sila ang supplier. Di umano, if we will base a story ni Arturo Lascañas at ni Edgar Matobato.
Mm-hmm.
Diba? Tinatawag nga nilang Superman itong si former President Duterte. So, ano Di ba? Yung karapatan mo para sabihan ang ating presidente na bumabalik na ang droga na in the first place, ang daming nahuhuli. Hindi ba dapat magpasalamat ka?
Mm-hmm.
Kasi madaming nahuhuli. Di ba?
Mm-mm.
Dapat doon magpasalamat ka. Kaso ano yung ginagawa mo?
Ganda ng reaction.
Sinisiraan mo yung administrasyon or baka natatamaan niyang negosyo niyo.
Ah.
Ganun. Gets ninyo, mga minamahal?
Yes.
Kaya itong komento ni Attorney Claire, supalpal to kay Digong, kaya nag-iinit ang mga D D S, galit na galit dito kay Attorney Claire.
Alam mo, alam mo, nag-iisip na tuloy ako. Baka,
Mm-hmm. Kasi ngayon nakahanap kayo ng matapang na Yusek.
mm-hmm. Mare.
Ngayon nakahanap kayo ng katapat na kayang sabayan yung mga pipitsugin yung vloggers.
Yes.
Nanre-real talk.
Mm-hmm.
Di ba? Hindi man lahat a-agree sa kanya, pero mostly ng mga tao masasapol sa kanyang sinasabi because truth really hurts. Alright? Di ba?
Ganda nag-smile mo, Mare, ha?
Oh. Anyway, mga minamahal, yun po. Again, it's me. Pahingi lang po ako ng comment, like and share.
Mm-hmm. Of course.
And also don't forget to
O, di ba? Ang dami-dami nating natutunan kay Lola mo, guys. It's your Mima Alicia. Wala nang iba. Ano ka ba? Di ba? Na, mapapaisip ka na. Mapapaisip ka na. Bakit affected sila masyado? Na, naapektuhan sila because they may be having a factory of drugs. What if totoo yun? Mm. <laughs> Anyway, bye guys. Just subscribe Mima Alicia mo. Ay, many more pa. Mm.